Hi everyone! Welcome back to Khoonney Lešić YouTube channel. So nandito na naman po tayo. Pang one-time video na naman po ito. Kasi ay talagang busy at midnight na po tayo makagawa ng video. Gusto ko po kasing uh, makas- ano, ma-share yung aking mga experience at least man lang makatulong sa inyo kahit konti. So sa video na ito, gusto kong pag-usapan muli ang patungkol sa saan nga ba isasubmit yung temporary residency, no? Uh, I am talking about like kaka-apply mo lang, kakarating mo lang dito sa Croatia. Kasi yan po ay talagang importante na lalakarin nyo. Of course, pupunta kayo dapat doon sa police office for ano foreigners. Uh, na-mention ko na ito sa aking previous na vlog. So, doon sa ano na yan, police office, magbigay naman sila ng mga details, instruction, or mga list, no? Kung ano yung i-comply mo na documents. And then, meron ding nakalagay doon sa kanilang ano, door kung saang website or email. Basta nandun, may mga info doon. Uh, during that time na nag-apply kami, ay nung binigyan kami ng mga requirements, and meron ding ano, papel doon na dinikit sa dingding. Uh, doon namin kinopya yung email kung saan isasubmit. Kasi nung kami ay hindi kami nag-submit doon sa police. Nag-inquire lang kami para sa mga detalye na ano bang gagawin, ganito, ganyan, ano bang mga requirements, no? That was the ano, the first time talaga nagpunta kami nung kararating ko lang dito sa Croatia. So, saan nga ba namin sinasubmit? Sinubmit po namin through online. Online po ha, kasi meron pong email na binibigay. Uh, mag-ano ka doon, uh, mag, mag-download ka muna. Meron doong website na nilagay doon sa office kung saan i-download yung ano, form. Kasi meron kang i-download na form na fill upan mo, kasama yan sa mga isasubmit mo na requirements. At saka meron din yung isang form na upon arrival, yung kararating mo lang as tourist, no? Kasi parang tourist din tayo, visit visa ba? So, merong form doon na i-ano mo din isasubmit. So, dalawa yung ano namin pinaprint at uh, talagang ano, finill upan namin. So, nung nag-submit kami, of course, huwag niyong kalimutan na ipatranslate yung mga document nyo. Kung English siya, ipatranslate talaga ng Hrvatska kasi hindi yan tatanggapin.
Anyway, pag nag-submit na kayo ng form na yon to, together with the requirements, or kahit wala pang requirements, basta isubmit nyo yung form para sa ano, temporary residency. Yung officer na nakaano, naka-assign dyan sa email na yan, magre-reply yan sila. Magbibigay din sila ng mga details kung ano yung gagawin mo. Kung mag-submit ka na ng documents mo, i-check din nila yan kung anong kulang mo. Ganyan. I-check nila kung mag-submit ka ng ano, mga, mga documents. I-check nila kung tama nga ba, enough nga ba, or kulang. At that time po nung kami ay, uh, ano bang kulang ko? Kasi that time po kasi, tumiming po ako na talagang na-delay yung aking application. At that was summer. Siguro busy yung officer. At, at ano din, uh, nag, nag-change na din ng visa from visa Croatia, Schengen na ba? So, siguro yung ano, dahilan, ganon, kaya maraming delays, plus summer, baka yung officer ba ano. Kasi hindi talaga sila masyadong ma-reply, hindi ako ina-update, kahit nag-follow up kami. So, hindi ako talaga sinwerte agad. It took one year, no? Yung aking I D bago nakuha. Kasi yun nga, delay talaga. So yun, magre-reply yan sila kung anong ano. Pwede ka mag-inquire doon, ano nga ba ang yung mga specific talaga na requirements para sa temporary residency. Yan, magre-reply yan sila at saka magsisend din yan sila ng mga info doon. During that time, kasi late na sila nag-reply, kung kailan sila nag-reply, doon din nag, ano, nag-expire yung aking N B I. And by that time, kailangan ano, kailangan ipa-apostille yung N B I. Hindi ko rin kasi alam eh na ipa-apostille. Walang nakapagsabi. So, wala. Request ulit. At nako, mahirap mag-request pag andito ka na sa Croatia kasi komplikado. Hindi basta-basta. Siyempre, marami pang gagawin, marami pang proseso. Kaya kung andyan ka pa sa Pilipinas, magdala ka na ng mga dokumento na importante para dito. Kasi pahirapan yung akin noon kasi umabot eh, umabot sa expiration, delays pa, ganon. So yun yung ano, pag-submit doon sa online, doon sa email na yun, magre-reply yan sila. Pwede ka rin mag-inquire, mag-follow up. Magre-reply at mag-ano naman sila eh, mag-advise. About naman sa ano, about sa uh, N B I, Ang term nila is ano, Certificate of Impunity. Um, yung binigay ko is in, ano, N B I. Kasi national eh. Tsaka one year yung ano niya, expiration. Ang police kasi, police clearance is uh, six months lang, no? So, yan yung sinubmit ko. So, dun lang. Uh, I don't know kung saan na ngayon. Basta nung kami, nag-submit kami that time, nung first time kami nag-apply ng temporary residency, doon sa binigay ng binigay na info from the ano police office. At saka meron din sila nakasulat doon. Doon namin sinulat. Uh, online kasi yung ano pagsasubmit. Pero pag nag-renew ka na dito, hindi na online. Personal na talaga yan siya. Yung ano lang, first time. Pero I don't know nga ha now. Baka personal na or what. Kasi during the time na nagpasa kami, yung mga documents talaga ipasa online. I-attach mo doon sa email na yon at isend mo sa email na pinrovide ng ano, police office. Yun. Tsaka huwag kalimutan, i-translate, no? Ayan, mag, ano, makinig kayo sa aking ano, uh, mga previous na video, lalo na ito mga bago. But if you have time, mas better din na mag-scroll ba kayo sa mga previous ko kasi mas fresh din yun, no? Sa aking isip. Eh, ngayon medyo <laughs> nakakalimutan na. Um, kung meron man sigurong nagbago na mga requirements or mga info, mm, konti lang siguro kasi yung ano lang no, mga primary, the same pa rin eh, no? Ayan, so yan po yung ating ano, patungkol sa saan nga ba isasubmit yung temporary residency pag first talaga na mag-apply pa. Ayan. So, ganun lang muna at abangan ang ating susunod na video. Ayan, so maraming salamat. Ay sana ko nyo, sana wag niyo pong kalimutang i-like at i-subscribe ang aking channel. Hindi ko na po ito i-edit. Straight from the cam talaga ito. Straight to upload na ito. Kasi wala nang time, busy. Ayan. So maraming salamat. Bye-bye.